Bumili nga akong alcohol.
May jacket dun si Papa. Ito yung lalamig sana din.
Nakalimutan ko.
Hindi pa naman malamig eh. Nakakapag-aircon pa nga sa bahay.
Oo nga, pero hindi ko na kaya. Kahit wala naman ulag na nilalamig lang ako. Tingnan mo naman suot ko.
Sila nga, oh. Tamo, kamay, ang paa, ang puwet. Ay, ang...
<laughs> Oo, ulit nga. Ulit.
Wala tayong sasakayan.
Matatanggal.
Papa, oh, kaya ng mga ganun sasakayan, oh.
Ganda nga eh.
Ah, nahulog. Hindi ako naghulog na. Ano ko?
Wala yan, buto. Ang buto yan.
Ay, naku. Tumalsik ang tubig.
Babili ko yung seedless, ma?
Seedless to. Na.
Ma, paano malalaman na seedless?
Iba yung balat, ah. Iba yung balat.
Papa! Alright!
Ma, hindi din ako makasigaw. Umalis na.
Ganyan din pala yung bulaklak sa atin dati. Ganyan.
Look at this.
Yan, ganyan yung
Kaya ni Daddy? Ah, sa bahay?
Sa St. Ambrose.
Ay, oo nga.
Pwede rin dito picnic.
Ha?
Picnic.
Picnic talaga to. Naman ang kabayo, kaganda.
Gaano din sila dito?
Tayo umuwi.
<laughs>
Wag muna tayong umuwi.
Anong pinagkaiba ng ano?
Lika muna, tulog na.
Mama, anong pinagkaiba na may buto na at walang buto?
Yung balat niya, iba eh, ibang texture, oh.
Ano?
Mas pino to, mas parang makinis. Yung isa hindi. Parang may ano,
Maano?
Ayos pa?
Magaspang.
Sige kay ayos pa?
Yes. Malungkot siya.
Ang arte eh. Bebe, kunin mo muna yung cellphone ko. Okay na yun. Mauubos na ano.
Battery.
Okay.
Kumilang gilaw. Gilaw, gilaw. Ma, ang kaya ko lang talaga gawin ngayon ay ano, ay humiga at mga ano.
Ay,